Ang question ngayong araw ay, ano ang Confucianismo? Ang kaisipang Confucianismo ay nagmula kay Confucius, isang pilosopo na ipinanganak noong 551 BCE. Nabuhay siya sa panahon ng digmaan at gaya ng ibang Tsino ay kwestiyon din niya ang pagpapatuloy ng mga kaguluhan sa kabila ng pagsamba ng mga Tsino sa kanilang mga Diyos. Napagtanto ni Confucius na maaring ang dapat pagtuunan ng pansin ng mga tao upang maayos ang kanilang lipunan ay ang pagbabago ng pakikitungo ng tao sa kanyang kapwa. Ninais ni Confucius na bigyang diin ang pagsasaayos ng ugnayan at pagkilos ng mga tao sa lipunan, na ngayon ay tinatawag na social mores. Ang tamang pagkilos at pakikitungo sa iba ay tinatawag ni Confucius na Li. Para sa kanya, higit na dapat mapangalagaan ang wastong pagkilos na ito sa pamamagitan ng una, mapagmahal na ama at magalang na anak. Ikalawa, malumanay na nakatatandang kapatid at magalang na nakababatang kapatid. Ikatlo, mabait na asawang lalaki at masunuring asawang babae. Ikaapat, maunawain na nakatatandang kaibigan at masunuring nakababatang kaibigan. At ikalima, mabuting pinuno at tapat na mga nasasakupan. Sa pamamagitan ng maayos na pakikitungo sa mga ganitong ugnayan, malilinang ang mabuting kaibuturan o Jen na magbubunga ng isang maayos at mapayapang lipunan. Sa pangkalahatan, ang mabuting pakikitungo at pakikipagkapwa-tao ang susi sa isang maayos na lipunan at pamumuno. Kadalasang naitala ang mga kaisipan ni Confucius sa mga sulatin na tinatawag na Analects at naipasa ang mga ito sa mga susunod na henerasyon ng mga pilosopo at pinuno ng China.
Bukod kay Confucius, may iba pang mga pilosopo na nagpatuloy sa kanyang kaisipan. Marahil ang pinakatanyag na tagasunod ng kaisipan ni Confucius ay ang pilosopo na si Mencius. Ipinapalagay na siya ay nabuhay noong 373 to 288 BCE. Katulad ni Confucius, naniniwala si Mencius sa mahalagang papel ng pinuno sa kanyang kaharian. Ito ay dahil nakasalalay sa husay ng isang pinuno ang pagpapatuloy ng kanyang kaharian. Kung kaniyang mapabubuti ang kabuhayan ng kanyang mga nasasakupan, magpapatuloy ang kanyang pamumuno. Ngunit kung siya ay mabibigo at magiging marahas sa kanyang mga nasasakupan, maaari siyang patalsikin ng mga mamamayan sa kanyang pwesto. Ang ganitong relasyon ng pinuno sa kanyang nasasakupan ay batay sa paniniwala ni Mencius na ang tao ay likas na mabuti. At kung magiging mabuti ang pinuno, magsisilbi siyang huwaran sa kanyang mga nasasakupan. Makikita rin sa paniniwala ni Mencius na ang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pinuno kundi mula sa kanyang mga nasasakupan, sapagkat nasa kanila ang desisyon kung patuloy na susuportahan o patatalsikin ang kanilang pinuno batay sa kanyang pamamahala. Hindi naman lahat ng pilosopo na tagasunod ng Confucianismo ay naniniwala sa likas na kabutihan ng tao. Para kay Xunzi, ang tao ay likas na masama. Ang pagiging masama ng tao ay bunga ng kaniyang mga natutunan sa kaniyang kapaligiran. Kung gayon, kailangan ng tao na matuto sa mga aral ng mga naunang pantas upang mapabuti ang kaniyang mga katangian.